Gulay na alugbati and talbos ng kamote at itong talbos ng malunggay. Ayan. Napakasustansyang gulay. Wala po akong nilagay dito kung ano-ano pa, kundi asin lang. Piprito naman ako ng isda. Ayan, good morning po. Nakakuha po ako ng fresh na fresh na gulay dito sa aming gilid ng bahay. Meron akong malunggay, bunga ng malunggay, talbos ng malunggay, at saka alugbati. Ito po. Ayan, dalawang talbos ng kamote, talbos ng alugbati, bunga ng malunggay, talbos ng malunggay. Ilalagay ko po sa ginisang munggo ko. Ang aga ko pong gumising, tapos para po makapagulay ako. Ayan, good morning po sa inyo. Tingnan niyo po ito. Bunga ng kakao. Ayan. Hindi pa namin naasikaso na naman ni Habi. So, ayan. Tapos yung aming garden set na yun, natatanaw niyo sa likod. Nabagsakan ng ano, ng sanga ng malaking-malaking gumamela ko din sa gilid. Napalaot na nga ang pagbibideo. Yan. Naglumuti na. Hindi kasi namin na natatambayan ito ngayon. Ito ang aking looban. Mga tanim na kakao. Ito po yung nasa klina sa tapos. Nandito bumagsak sa aming garden set. Ang bumagyo. Tagal na, pero yan. Tulad nito, hindi na namin natatambayan mag-asawa. Naglumuti na tuloy ang aming garden set. At ito po yung kakao. Oh, ang baba. Yan. Ito, madaming bubunga na naman. Kaso bakit habang ano, habang lumalaki po yung kakao, ayan siya, kung nabubulok siya. Pero may nahaharvest din naman kami.
Ilan puno to eh? 1, 2. 9 na puno pa. At ito, share ko rin po itong mulberry namin. Malaki na yung puno. Oh, grabe, ang daming bunga. Yan. Nakakatuwa. Yan o. Yan. So, yun lang po, pagka ano ay papakita ko sa inyo yung ano, yung karamihan ng bunga niya talaga. Yan o, ito. Yan. At itong santan na ito, pinruning namin. Wala, na-share ko lang po kasi masyado ako naging busy nitong mga nakaraang araw. Hindi ako nakakapag-video masyado. Yan, sobrang lago ng kanyang bulaklak. So, ayan nga po, na-share ko lang ay napalaot ng aking pagkukwento. So, ito kukuhanin ko na itong aking iniwan din ng gulay. Na-share ko lang po. Magandang umaga po sa ating lahat. Ako'y paparino na. <clears throat> Ako'y nanggigilid din sa aming bahay. At yan ang tambak sa aming kubo. <laughs> Ayan, mag-eliminate na ako ng mga gamit. Ipagtatatapon ko na. Masyado ng marami. Ayan, magluluto na naman po tayo ng ginisang balatong. At magpiprito tayo ng galunggong. O partner natin. So tara, magluto na po tayo.
Dagdagan natin ng hugas bigas. Lagay na natin itong mga gulay na alugbati and talbos ng kamote at itong talbos ng malunggay. Yan. Napakasustansyang gulay. Wala po akong nilagay dito kung ano-ano pa, kundi asin lang. Ayan, healthy gulay. Healthy ginisang munggo. Gulay na munggo or balatong. Luto na. Basta't nakakulo ng isang beses ay ika nga'y luto na ito. Piprito naman ako ng isda. At ito naman po, maglalaga tayo ng dahon ng bayabas. Napakadami din pong benepisyo nito. Mas magaling pa yan sa mga kalamansi yata. Parehas din naman may benepisyo, pero kumbaga, ito napakadaming benepisyo talaga. Tara, kain na po! Ginisang balatong and pritong GG. Yan, meron tayong sukang pinakurat.
Kain na po.
May mga sasawang kagabi ano nasa wala.
Wala na.
Ano yung mga may taling yan?
Ewan, baka yung natirang ano pa niya.
Ano are?
Patis.
Ano siya?
Doon sa sinigang.
Ano isa? Bagoong. Bagoong ano?
Oh, yata.
Ah. Sige natin.
Sa akin na rin maliit. Gusto ko malutong.
Hmm? Eh, kinakain ko ah.
Iyon na yung malaki.
Okay. Meron maliit na yung kinakain eh.
Gusto ko are.
Kuha.
<laughs> Gusto ko malutong. Kaya rin lumutong kasi maliit siya.
Itong ba? Right.
Kain na po kayo. Ala.
Lalo na ito.
<laughs> 30 seconds ang ginawa mo. 10 seconds lang si Ta.
May!
Hindi ah! 10 seconds lang si Ta. Pagka ganun.
Ayos lang yan.
<laughs> Naganda na uli yung kamoteng tanim. Magtatanim ako sa Ilaya.
Kuha na dahil di natin yan yan.
Gagawin natin kamoteham.
Natitris pa ah. Yung sila yung ilaya.
Walang damo dun sisibol.
Ano nga. Hingi tayo kahit paano nang
Hindi, yan. Yan. Puputol-putulin ko. May ugat pa yan.
Okay, meron pa. Okay. Nasa may kural ka.